Sige, maupo ka, huminga ka ng malalim at pakinggan mo ang isang kwentong hindi mo malilimutan. Kung nasaksihan mo lang sana ang gabing iyon sa Sovereign's Gauntlet International Tournament, kung nakita mo lang ang bawat kislap ng ilaw, ang bawat patak ng pawis, at ang bawat tibok ng pusong halos sumabog sa loob ng arena, tiyak kong hindi mo rin mabubura sa isipan mo ang imahe ng isang kawal na Pilipino. Isang lalaking tila naligaw lamang sa gitna ng karangyaan at sigawan, isang aninong lumabas mula sa dilim hindi para sa tropeo, hindi para sa pera kundi para iligtas ang isang taong sa mata ng mundo ay hindi man lang siya kilala. Sa entabladong puno ng mga kampiyon na mayayabang at mga hari ng martial arts, ang kanyang presensya ay parang isang mahinang bulong, ngunit sapat na ang bulong na iyon para patahimikin ang buong mundo. Bago natin buksan ang aklat ng gabing iyon, mga kaibigan, isang pakiusap lang po, kung maaari ay pindutin nyo na ang subscribe button at ang like icon. Ang munti ninyong pagpindot ay isang malaking agimat para sa amin, isang panggatong para ipagpatuloy ang pagsasalaysay ng mga kwentong katulad nito, mga kwentong pumupukaw sa ating mga puso. Ang arena ng Macau, isang halimaw na gawa sa bakal at salamin, kumikinang sa ilalim ng mga artipisyal na bituin ng syudad. Sa loob, libu-libong tao ang nag-umapaw, ang kanilang mga sigaw ay parang alon na humahampas sa bawat sulok ng gusali. Ito ang gabi ng Sovereign's Gauntlet, ang pinakatanyag na torneo ng martial arts sa buong Asya. At sa gabing ito, lahat ng mata ay nakatuon sa isang laban. Ang laban sa pagitan ng kanilang reyna at ng isang halimaw mula sa malamig na lupain ng Russia. Si Isabella Reyes ang tinaguriang Iron Sampaguita ng Pilipinas, ang hiyas ng isang makapangyarihang pamilya, ang babaeng hindi pa nakakatikim ng talo sa kanyang propesyonal na karera. Ang kanyang kalaban si Drakon Volkov, the Siberian Bear, isang dating Spetsnaz operative, isang makina ng pagwasak na nag-iwan ng 12 talunang kalaban na hindi na muling nakatayo sa ring. Ang boses ng announcer ay dumagundong sa buong arena, parang kulog na nagbabadya ng isang malakas na bagyo. At ngayon, para sa pangunahing laban ng gabi, ang ating walang talong kampiyon, ang nag-iisang Isabella Reyes. Ang buong estadium ay sumabog sa hiyawan. Mga laser lights ay sumayaw sa ere, ang kanyang pangalan ay inuulit-ulit na isinisigaw ng mga tagahanga, isang awit ng pagsamba. Sa gitna ng agos ng mga taong mayayaman at makapangyarihan na nagmamadaling pumasok, isang lalaki ang tahimik na naglalakad, halos hindi napapansin. Nakasuot siya ng isang simpleng barong Tagalog na medyo luma na ang tela pero malinis at maayos ang pagkakaplansa. Walang mga bodyguard na nakapalibot sa kanya, walang mga banner na dala ang kanyang pangalan, at lalong walang mamahaling upuan na nakareserba para sa kanya. Naupo siya sa isang sulok malapit sa hagdanan, parang isang dayuhan sa isang piging na hindi siya inimbitahan. Habang naglalakad si Isabella papunta sa kanyang dressing room, napadaan siya sa kinaupuan ng lalaki. Ang kanyang mga mata, matalas at puno ng pagmamataas, ay saglit na dumapo sa kanya.
Tiningnan niya ang lalaki mula ulo hanggang paa, ang luma nitong barong, ang pagod na itsura sa kanyang mukha. Isang ngisi ang gumuhit sa kanyang mga labi. "Paano nakakapasok ang mga ganitong klaseng tao dito?" ang bulong niya sa kanyang assistant, sapat na para marinig ng lalaki at ng mga taong malapit sa kanila. Ang mga nakarinig ay nagtawanan ng mahina, isang tawang mapanghusga. Walang sinuman sa kanila ang nakakakilala sa lalaki at wala rin namang may pakialam. Ngunit ang lalaki ay hindi kumibo. Hindi siya lumingon, hindi siya nagpakita ng anumang emosyon. Ang kanyang mga mata ay nakatuon lamang sa malayo sa bakanteng ring na nililinis ng mga tauhan gamit ang puting tuwalya. Umupo siya ng tuwid, tila ba may hinihintay siyang isang bagay na mas malaki pa sa laban na magaganap, isang bagay na hindi nakasulat sa anumang programa o schedule. Ang mga ilaw sa buong arena ay biglang humina at ang ring ay naligo sa isang malamig na asul na liwanag, parang isang tahimik na lawa bago ang isang malakas na unos. Sa isang higanteng screen sa itaas ipinalabas ang mga pinakamagagandang sandali sa karera ni Isabella Reyes. Ang bawat panalo, ang bawat knockout, ang bawat pagtaas ng kanyang kamay sa tagumpay. Ipinakita ang kanyang pagsasanay sa isang mamahaling given, ang kanyang mga panayam sa telebisyon, ang kanyang buhay na puno ng karangyaan. Siya ang babaeng ipinanganak na may gintong kutsara sa bibig, ang prinsesa ng martial arts, ang reyna ng Pilipinas. Ang hiyawan ay muling umalingawngaw. Lumabas si Isabella mula sa tunel nakasuot ng isang makinang na pulang roba na may borda ng sampagita at mga kristal. Ang kanyang mga mata ay puno ng kumpiyansa, ang kanyang paglakad ay parang isang reyna na naglalakad sa kanyang palasyo, hindi sa isang lugar kung saan ang isang pagkakamali ay maaaring bayaran ng dugo. Ang kanyang kalaban, si Drakon Volkov, ay sumunod na lumabas. Walang roba, walang palamuti. Tanging isang itim na shorts at ang kanyang katawan na tila inukit mula sa bato. Ang kanyang mukha ay walang emosyon, parang isang rebulto ng yelo. Sa kanyang likod, may tattoo ng isang oso na umuungal, isang babala para sa sinumang magtangkang pumasok sa kanyang teritoryo. Ang tunog ng kampana ay bumasag sa katahimikan. Nagsimula na ang laban. Unang sumugod si Isabella, isang serye ng mabilis at magagandang sipa, parang isang sayaw ng kamatayan. Ngunit si Drakon ay halos hindi gumalaw. Umatras lang siya ng isang hakbang at sinalo ang mga sipa ni Isabella gamit ang kanyang mga braso na parang pader na bakal. Hindi tumigil si Isabella. Umikot siya at nagpakawala ng isang malakas na sipa sa tagiliran. Tiyak na tatama ito, ngunit sa isang iglap nawala si Drakon sa kanyang harapan. Lumitaw siya sa likuran ni Isabella at isang malakas na tuhod ang tumama sa gitna ng kanyang likod.
Bumagsak si Isabella. Sa unang pagkakataon sa kanyang buong karera, naramdaman niya ang lona sa kanyang pisngi. Ang buong arena ay nabalot ng katahimikan. "Tumayo ka, Isabella," may sumigaw mula sa audience. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin, pilit siyang tumayo. Pinunasan niya ang dugo sa gilid ng kanyang labi. Hindi siya makapaniwala na ganun kadali siyang napabagsak. Nagbago ng estratehiya si Isabella. Nagpanatili siya ng distansya, sinusubukan niyang pag-aralan ang galaw ng kalaban. Ngunit tila nababasa ni Dracon ang bawat iniisip niya. Hindi siya sumusugod ng basta-basta. Naghihintay lang siya, nag-aabang sa bawat pagkakamali na may kalmadong pasensya ng isang lobo na nangangaso sa gitna ng nyebe. Ang sumunod na sipa ni Isabella ay nahuli sa ere. Inikot ni Dracon ang kanyang binti at ibinagsak ito ng buong lakas sa sahig. Isang malakas na tunog ang narinig, parang isang tuyong sanga na nabali. Napahiga si Isabella, namutla ang kanyang mukha. Sinubukan niyang bumangon, ngunit ang kanyang kaliwang braso ay hindi na niya maiangat. Ang buong arena ay natahimik. Dugo ang dumaloy mula sa kanyang bibig, ang kanyang mukha na dating puno ng pagmamataas, ang mukhang humamak sa isang simpleng kawal ngayon ay basang-basa ng pawis at luha ng sakit. Sa sandaling iyon, kahit ang yaman at kapangyarihan ng kanyang pamilya ay hindi sapat para iligtas siya sa malupit na katotohanan ng isang tunay na laban. Inihanda ni Dracon ang kanyang pangwakas na suntok. Isang suntok na may lakas ng isang rumaragasang tren. Hindi pa nakakapito ang referee, hindi pa nakakapasok ang mga mediko. At si Isabella, ang reyna ng martial arts, ang Iron Sampaguita, ay wala nang nagawa kundi ipikit ang kanyang mga mata at hintayin ang isang kapalaran na hindi niya matatakasan. At sa mismong sandaling iyon, isang anino ang sumugod papasok sa ring mabilis pa sa isang kidlat. Masyadong mabilis na kahit ang mga kamera ay nahirapang sundan ito. Isang braso ang humarang sa suntok na para kay Isabella. Isang tuyong tunog ang umalingawngaw, hindi galing kay Dracon, hindi galing kay Isabella, kundi galing sa lalaking nakasuot ng simpleng barong Tagalog na ngayon ay nakatayo sa pagitan nilang dalawa. Ang kawal na Pilipino. Sumugod siya na parang isang ipo-ipo, walang pag-iisip, walang pag-aalinlangan, walang pag-aatubili. Sumugod siya para saluhin ang isang suntok na maaaring kumitil ng buhay. Ang kanyang maliit na katawan ay bahagyang nanginig, ang kanyang mga tuhod ay medyo lumubog, ngunit ang kanyang mga mata ay hindi umalis sa nakahandusay na katawan ni Isabella. Ang babaeng ilang minuto lang ang nakalipas ay humamak at ininsulto sa kanya. Ngunit ang mga mata na iyon ay walang bahid ng galit, walang bahid ng paghihiganti. Tanging pag-aalala at isang dalisay na pagiging tao. Ang buong arena ay natigilan. Walang sinuman ang makapaniwala sa kanilang nakikita. Isang manonood, hindi isang rehistradong manlalaro, walang karapatang tumapak sa ring ay naglakas loob na sumuong sa gitna ng isang laban ng kamatayan. Umungal si Dracon sa galit.
"Sino ka?" sigaw niya nang nagagalaiti dahil naantala ang kanyang tagumpay. Ngunit hindi sumagot ang lalaki. Dahan-dahan siyang tumayo at humarap sa referee. Ang kanyang boses ay paos ngunit malinaw. "Kung hindi na niya kayang magpatuloy, payagan niyo akong pumalit sa kanya." Walang nakakibo. Walang nakakaalam kung ano ang gagawin. Ang mga taong kanina lang ay nagsisigawan ngayon ay parang mga estatwang napipi. "Wala kang karapatang umakyat dito," isang miyembro ng komite ang tumayo at sumigaw. Hindi nakipagtalo ang kawal. Isang pangungusap lang ang kanyang binitiwan. "Kung ang karapatan ay para lamang sa mga inimbitahan, ituring ninyo itong isang laban para sa buhay ng isang tao." Sa harap ng lahat, si Isabella ay walang malay, halos hindi na humihinga. Si Dracon ay nakatayo pa rin sa gitna ng ring na parang isang mabangis na hayop. At ang nag-iisang taong naglakas loob na tumayo sa pagitan nila ay ang taong kanina lang ay kanilang pinagtawanan. Humarap siya kay Dracon Volkov, ang taong nagpabagsak sa lahat ng pinakamalalakas na kalaban sa buong torneo. Walang proteksyon sa katawan, walang guwantes, walang pangalan. Tanging ang kanyang paninindigan at ang kanyang tuwid na pagtayo. "Alam mo ba kung ano ang kahihinatnan ng ginagawa mo?" tanong ng referee sa kanya. Ngumiti ang kawal. "Opo, alam ko," sagot niya. "Pero alam ko rin na kung wala akong gagawin, hindi ko na matatawag ang sarili kong tao." Akmang tatalikod na si Dracon, minamaliit ang kanyang bagong katunggali. Ngunit ang mga mata ng kawal ay pumigil sa kanya. Hindi takot, hindi kaba, kundi isang katatagan na nakakatakot. "Sige," sabi ni Dracon. "Kung ganoon, tuturuan kita kung ano ang isang tunay na laban." Nagsimula muli ang laban sa isang paraan na walang sinuman ang nakaisip na mangyayari. Mula sa hanay ng mga mamahaling upuan, isang matandang general na Pilipino ang tahimik na tumango. Ibinulong niya sa kanyang aide, "Ang mga Pilipino palaging ganyan. Hindi sila palasalita, ngunit ang kanilang mga gawa ang nagpapayuko sa buong mundo." Sa ibabaw ng ring, hindi nagsimula sa pag-atake ang kawal. Nakatayo lang siya, nagmamasid. Alam niyang wala siya sa lakas ni Dracon, ngunit mayroon siya ng isang bagay na wala ang Ruso. Ang kaisipan ng isang taong hindi kailangang manalo, kundi kailangan lang tumayo sa pagitan ng buhay at kamatayan para protektahan ang isang kapwa. Sumugod si Dracon na parang kidlat. Umikot ang kawal para iwasan ang unang suntok, sinalo ang pangalawang suntok gamit ang kanyang kaliwang kamay at inilagan ang isang hook sa pamamagitan ng pag-atras ng kalahating hakbang. Ang buong arena ay nagpigil ng hininga. Walang sinuman ang nag-akala na ang isang taong wala sa listahan ng mga manlalaro ay may ganitong klase ng bilis at lakas. At ngayon pagkakataon na niya para gumanti. Hindi siya lumaban gamit ang lakas. Lumaban siya gamit ang bilis, ang tamang tiyempo. Matatag ang kanyang tindig at bawat ganti niya ay tumatama sa tagiliran. Hindi niya sinusubukang pabagsakin si Dracon.
Ginagawa niya lang na mapaatras ito. At iyon ay isang bagay na walang sinuman ang nakagawa sa buong torneo. Nagsimulang mainis si Drakon. Habang tumatagal lalo siyang naguguluhan. Ang kawal ay hindi lumalaban ayon sa libro, hindi siya sumusunod sa anumang estilo. Ang kanyang mga galaw ay parang natutunan niya sa gubat sa larangan ng digmaan sa totoong buhay kung saan ang bawat galaw ay kailangang tipirin sa lakas ngunit epektibo. Sa pagtatapos ng unang round biglang natumba si Drakon. Sa unang pagkakataon ang buong arena ay sumabog sa hiyawan. Isang kawal na walang pangalan na kaliligtas lang sa isang tao ay ginagawa ang isang bagay na walang sinuman ang nag-akalang posible. Ang buong arena ay natulala, lahat ng manonood ay napatayo, wala nang nakaupo. Ang lalaking iyon, isang sundalo mula sa Pilipinas na sumalo sa isang nakamamatay na suntok, ay siya ngayong nakatayo sa pwesto ng babaeng mandirigma na bumagsak. Sa mga sandaling iyon, si Isabella ay inilalabas na ng mga mediko, wala pa ring malay. Ang kanyang mukha ay maputla, butil-butil ang pawis sa kanyang noo at ang dugo sa kanyang labi ay hindi pa natutuyo. Walang sinuman ang makapagsasabi kung makakabalik pa siya sa pakikipaglaban. At sa gitna ng kaguluhang iyon, ang kawal na walang nakakakilala sa pangalan ay nakatayong matatag sa gitna ng entablado. Si Drakon Volkov, ang halimaw mula sa Siberia, ay pinaningkitan ng mata ang kanyang bagong kalaban. Napahalakhak siya. "Sino ka sa akala mo? Isang manonood na gustong maging bayani." Hindi sumagot ang kawal. Hinubad niya ang kanyang barong, inilalantad ang isang simpleng puting shirt sa ilalim nito na kupas na sa kalumaan, ngunit malinis pa rin tulad ng kanyang pagkatao. Isang pangungusap lang ang binitiwan niya na nagpatahimik sa buong arena. "Hindi ako naparito para maging bayani. Ayoko lang may nakikitang bumabagsak habang kaya ko pang tumayo." Ang referee ay nag-alangan noong una. Ngunit matapos makatanggap ng isang hindi inaasahang senyas ng pagsang-ayon mula sa mga matataas na opisyal ng torneo, itinaas niya ang kanyang kamay at nagdeklara. "Ang laban ay magpapatuloy. Ang bagong kinatawan ang kawal mula sa Pilipinas." Ang pagbabagong ito ay nagdulot ng kaguluhan sa media. Ang mga kamera ay nagsimulang mag-focus sa kanya. Ang mga komentarista ay nagtatalo ng husto. At ang mga manunood, ang mga taong kanina lang ay pinagtatawanan siya ngayon ay sabay-sabay na tumayo at pumalakpak. Hindi dahil siya ay isang magaling na manlalaban, hindi dahil siya ay sikat, kundi dahil naglakas loob siyang tumayo sa isang pwesto na walang sinumang nangahas tumayo. Nagsimula muli ang round. Hindi nagpakita ng awa si Drakon. Itinuring niya itong isang insulto sa kanyang karangalan bilang isang mandirigma. "Isang hamak na sundalo papalitan ang isang kampiyon at ako ang lalabanan. Minamaliit mo ba ako?" Sumugod siya na parang isang bagyo ng bakal. Ngunit sa pagkakataong ito, ang kanyang sipa ay hindi tumama sa hangin.
Sinalubong ito ng isang perpektong pag-ikot ng kawal. Sa isang napakabilis na reaksyon, umiwas siya pakaliwa, at kasabay nito, umatake gamit ang isang maikling siko na tumama sa bicep ng kanang braso ni Dracon. Isang pressure point na iniiwasan ng mga propesyonal na manlalaban. Napaatras si Dracon sa sakit ng laki ang mga mata ng buong arena. Ang laban ngayon ay hindi na isang paligsahan sa pagitan ng dalawang propesyonal na atleta. Ito ay isang paghaharap sa pagitan ng kayabangan at katatagan ng lakas ng kalamnan at ng tibay ng kalooban. Ang propesyonal laban sa isang taong tumayo para sa isang napakamakataong dahilan. Hindi madalas umatake ang kawal. Umaatake lang siya kapag kinakailangan. Ang bawat galaw niya ay hindi maganda tingnan, hindi kaakit-akit, ngunit praktikal at lubos na epektibo. Ang mga galaw na ito ay hindi natutunan sa isang ive na may aircon, kundi sa putikan ng gubat sa mga kampo ng militar, sa mga engkwentrong walang referee at walang kampanang magliligtas sa iyo. Nagsimulang maintindihan ng mga manonood. Hindi na nila siya tinitingnan bilang isang pamalit lamang. Nakikita na nila siya bilang ang nag-iisang taong naglakas loob na humakbang sa tamang pagkakataon. Nang ang iba ay bumagsak, siya ay tumayo. Nang ang iba ay nag-alinlangan, siya ay kumilos. Ang ikalawang round ay lumipas sa isang dikit na labanan. Nagsimulang mawala ng pasensya si Dracon. Dahil habang tumatagal ang laban, hindi niya magawang dominahin ang kawal tulad ng ginawa niya sa mga nakaraang kalaban. Ang kawal naman, habang tumatagal, ay lalong nagiging kalmado. Sa bawat salag niya, ibinababa niya ang kanyang sentro ng balanse, pinapanatili ang tamang distansya, at ginugulo ang ritmo ni Dracon. Sa unang pagkakataon sa kanyang karera, si Dracon Volkov ay napunta sa isang dehadong posisyon laban sa isang hindi propesyonal na manlalaban. Pansamantalang itinigil ang laban para sa isang minutong pahinga. Lumapit ang isang doktor sa kawal, sinusubukang tingnan ang pasa sa kanyang kanang balikat na resulta ng sinalo niyang suntok. Tumanggi siya. "Kaya ko pang gamitin ang kaliwang kamay ko," sabi niya. "Sapat na to." Tumingin siya sa direksyon ng mga manonood kung saan si Isabella ay binibigyan ng first aid. Kagigising niya lang, at ang kanyang mga mata ay nanlalaki habang pinapanood ang lalaking minsan niyang hinamak na ngayon ay lumalaban para sa kanya. Sa sandaling iyon, ang kanilang mga mata ay nagtagpo. Wala nang kayabangan, wala nang pagmamataas. Tanging paghanga at pasasalamat. Isang dayuhang reporter ang bumulong, ang mga sundalong Pilipino ay hindi kailangan ng titulo. Kailangan lang nila ng dahilan para tumayo. At palagi silang tumatayo sa tamang oras.
Nagsimula na ang huling round. Ang buong arena ay nabalot ng isang nakabibinging katahimikan. Wala nang hiyawan, wala nang sigawan. Ang pumalit dito ay isang tensyon na halos masasalat mo sa hangin na para bang ang lahat ay nanonood ng isang bagay na masagrado pa sa isang simpleng panalo. Isang ordinaryong tao na lumalaban sa kayabangan ng mundo. Si Drakon Volkov, ang Siberian Bear, ay hindi na mapanatili ang kanyang malamig na ekspresyon. Ang kanyang mukha ay kulubot sa sakit at sa inis. Hindi niya maintindihan kung paanong ang isang hamak na sundalo ay nakakatagal sa kanya ng tatlong round. At ang kawal na Pilipino ay nakatayo pa rin doon. Ang kanyang maliit na pangangatawan, ang kanyang kanang balikat na nangingitim na sa pasa, ang kanyang shirt na may punit sa likod, ngunit ang kanyang mga mata ay nagniningas na parang apoy na hindi mapapatay. "Hindi ka nabibilang dito," sabi ni Drakon na may panggigigil, sinusubukang bawiin ang kanyang nawawalang dangal. Hindi pa rin nagsalita ang kawal. Itinaas niya lang ang kanyang kaliwang kamay at dahan-dahang pumwesto. Isang porma mula sa sinaunang sining ng pakikipaglaban ng Pilipinas, simple, walang palamuti, ngunit sa kanyang mga kamay, ito ay nagmistulang isang tansong monumento na hindi matitinag. Ang tunog ng kampana ay umalingawngaw. Sumugod si Drakon na parang isang sugatang hayop. Inilabas niya ang lahat ng natitira niyang lakas na para bang gusto niyang durugin ang kanyang kalaban para hugasan ang kahihiyang natamo. Ngunit ang kawal ay hindi natinag. Umikot siya para iwasan ang isang suntok, yumuko ng mababa sa ilalim ng braso ni Drakon, at nagpakawala ng isang siko na tumama sa kanang tagiliran eksakto sa lugar kung saan may dati ng injury si Drakon. Isang tuyong tunog ang narinig. Napaluhod si Drakon, ang buong arena ay nagulantang. Ngunit hindi na umatake pa ang kawal. Tumayo lang siya doon at naghintay. Pilit na tumayo si Drakon, pasuray-suray. At sa huling sandali, inihagis niya ang kanyang huling suntok, gamit ang lahat ng natitira niyang lakas. Ngunit ang kawal na Pilipino ay umikot, ibinaba ang kanyang sentro ng balanse, at sa isang galaw na napakaganda at nakakapigil hininga inihagis niya si Drakon sa kanyang balikat gamit ang isang klasikong teknik ng arnis. Bumagsak si Drakon sa lona. Hindi na gumalaw. Ang tunog ng huling kampana ay umalingawngaw na parang isang hatol. Ang nagwagi ang kawal mula sa Pilipinas. Ang buong arena ay sumabog sa palakpakan. Hindi dahil sa isang tropeo, kundi dahil nasaksihan nila ang isang bagay na akala nila ay matagal nang nawala sa mundong ito. Ang tapang na hindi kailangan ng katanyagan, ang husay na hindi kailangan ng mikropono, at ang karangalan na hindi kailangan ng palakpak. Sa hanay ng mga dignitaryo, ang mga opisyal mula sa Pilipinas ay sabay-sabay na tumayo. Isang general ang bumaba patungo sa ring. Kasama niya si Isabella, ang babaeng mandirigma na gising na, na may benda pa sa kanyang braso. Dahan-dahan siyang naglakad at yumuko sa harap ng kawal.
Hindi isang yuko ng pagkatalo, hindi isang yuko dahil sa katanyagan, kundi isang yuko dahil sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, naramdaman niyang ipinagtanggol siya ng isang taong walang hinihinging kapalit. Kinuha ni Isabella ang isang puting panyo mula sa kanyang bulsa, isang simbolo ng karangalan, at marahang pinunasan ang dugo sa kamay ng kawal. Ang kilos na iyon, sa harap ng milyon-milyong manonood sa buong mundo, ay isang deklarasyon na walang salita. Ako ay naging mayabang at ako ay nagkamali. Lumapit ang isa pang opisyal na Pilipino at nagsaludo. Hindi ka lang lumaban, Ginoo. Tinuruan mo ang buong mundo kung paano magpakumbaba. Tumango lang ang kawal. Umalis siya sa ring kasing tahimik ng kanyang pagdating. Walang medalya, walang korona, walang kumukuha ng litrato kasama siya. Ngunit lahat ng mata ay sumusunod sa kanyang bawat hakbang, isang hakbang na nag-iwan ng isang bakas na hindi na mabubura sa kasaysayan ng martial arts. Sa social media, ang litrato ng kawal na nakatayo sa gitna ng ring, ang kanyang balikat ay may pasa, ang kanyang mga mata ay nagniningas, ay naging viral. Ang kanyang kamay ay hindi nakataas para sa tagumpay kundi para ipaalam sa mundo, hindi ako lumaban para manalo. Tumayo ako dahil walang sinuman ang dapat bumagsak sa gitna ng katahimikan. Natapos ang laban, nilinis ang ring. Ang mga palakpak ay unti-unting humina, ang mga ilaw ay dahan-dahang namatay. Ang kawal na Pilipino ay bumaba mula sa entablado, kasing tahimik ng kanyang pagpasok. Walang nakakaalam ng kanyang pangalan, walang nakakaalam kung saan siya nanggaling. Sa isang mundong puno ng mga titulo at kasikatan, siya ang nag-iisang tao na hindi nangailangan ng pangalan para igalang ng lahat. Kinahapunan ng araw na iyon, sa pasilyo ng isang ospital sa Macau, si Isabella Reyes ay nakaupo sa tabi ng bintana, tahimik na nakatingin sa labas. Sa tabi niya ay ang panyong may bahid ng dugo, hindi dugo niya, kundi dugo ng taong sumalo sa suntok na para dapat sa kanya. Sino ka ba talaga? Bulong niya sa sarili, habang may namumuong luha sa kanyang mga mata. Bumukas ang pinto at pumasok ang kawal, may dalang isang maliit at lumang lata. Ano nang laman niyan? Tanong ni Isabella. Ngumiti ang kawal. Ito ang buttons mula sa uniporme ko na itinago ko mula pa noong nasa Marawi ako. Noong mga panahong iyon, isang sibilyan ang nagligtas sa buhay ko sa gitna ng putukan. Ngayong gabi, ibinabalik ko lang ang utang na loob na iyon sa isang taong nangangailangan. Natigilan si Isabella. Sa sandaling iyon, sa pagitan nilang dalawa, nawala ang agwat ng estado sa buhay. Hindi na sila isang mayaman at isang mahirap, hindi isang atleta at isang manonood. Sila ay isang taong dating mayabang, at isang taong nagturo sa kanya ng pagpapakumbaba gamit ang sarili niyang dugo.
Makalipas ang isang linggo, nagulat ang buong mundo ng sports nang inanunsyo ni Isabella Reyes ang kanyang pagreretiro sa propesyonal na pakikipaglaban. Tinalikuran niya ang karangyaan, ang kasikatan, at humingi ng pahintulot na manirahan sa Pilipinas ng ilang panahon para hanapin ang kanyang sarili. Walang sinuman ang nag-isip na ginawa niya yon dahil sa kawal, ngunit ang mga taong nakasaksi sa gabing iyon ay alam ang katotohanan. Sa isang maliit na baryo sa Mindanao, sa isang umagang puno ng sikat ng araw, nakita ng mga residente ang isang magandang babae na nakasuot ng simpleng duster na tumutulong sa isang kawal na ayusin ang isang maliit na bahay kubo sa gilid ng isang burol. Mas madalas na siyang ngumiti, simple lang ang kanyang ayos, wala na ang matatalim na tingin na dati niyang taglay sa ring. Ang pumalit dito ay isang malambing na tingin sa tuwing uwi ang kawal mula sa bukid, na may dalang isang tali ng gulay o ilang huling isda. "Hindi mo pa rin sinasabi sa akin ang tunay mong pangalan," sabi niya isang araw. Ibinaba ng kawal ang basket ng gulay at marahang ngumiti. "Ako ay isang kawal. At ikaw ang pinili kong protektahan, kahit wala tayo sa gitna ng isang digmaan." Tumingin si Isabella sa kanya, at isang ngiti ng ganap na kasiyahan ang gumuhit sa kanyang mga labi. "Kung gayon, mula sa araw na ito, ituring mo na ang lugar na ito bilang aking tunay na tahanan." Isang laban ang natapos at isang bagong kabanata ang nagsimula. Ang pag-ibig na hindi nagsimula sa mga bulaklak o kandila, kundi sa isang kilos ng kabayanihan na hindi humihingi ng kapalit, at sa isang tingin na kayang baguhin ang buong buhay ng isang tao. Kung napukaw ng kwentong ito ang inyong puso, mga kaibigan, huwag po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button ngayon din para hindi ninyo mapalampas ang mga susunod pa nating kwento, mga kwento tungkol sa mga kawal, sa pagiging makatao, at sa mga sandaling lumalampas sa anumang titulo o katanyagan. Mag-iwan po kayo ng komento sa ibaba. Ano po ang naramdaman nyo matapos mapanood ang video na ito? Aling bahagi ang pinakatumatak sa inyo? Naniniwala ba kayo sa mga pag-ibigang nagsisimula sa isang malaking utang na loob? Bawat komento at share ninyo ay parang karagdagang lakas para sa aming munting grupo ng mga tagapagkwento. Sa isang mundo kung saan pinapalakpakan ang malalakas, kung saan hinahabol ang kasikatan at karangyaan, ang kwento ng kawal na Pilipinong walang pangalan sa isang pandaigdigang entablado ay hindi lamang isang simpleng panalo. Ito ay isang panggising sa ating lahat. Wala ang kanyang pangalan sa listahan ng mga manlalaro, hindi siya inimbitahan, wala siyang karapatang tumayo sa ring na iyon. Ngunit pinili niyang tumayo nang walang sinuman ang nangahas. Si Isabella ay simbolo ng lakas at kayabangan, ngunit ang taong kanyang hinamak ang siya mismong nag-abot ng kamay noong siya ay bumagsak. Ang suntok na kanyang sinalo ay hindi lamang isang pisikal na dagok. Sinalo niya ang dignidad ng isang tao at ang paniniwalang sa gitna ng isang mapagkumpetensyang mundo, mayroon pa ring mga taong nabubuhay para sa karangalan at hindi para sa katanyagan.
Ang aral na ating mapupulot, hindi kailangang maging sikat para gumawa ng isang dakilang bagay. Hindi kailangang maimbitahan para magkaroon ng karapatang tumayo para sa tama. At ang tunay na pag-ibig, respeto at pasasalamat ay palaging nagsisimula sa isang kilos na walang hinihintay na kapalit. Sikapin nating mamuhay tulad ng kawal na yon. Tahimik na papasok sa isang sitwasyon, gagawin ang dapat gawin at tahimik ding aalis, mag-iwan ng isang alaalang hinding-hindi malilimutan.